Election na naman, madami.
Magandang magandang araw po mga kaibigan sa lahat ho ng mga nakikinig ho dito ho sa ating pong uh, programa. Opo, pagkakataon na ating pong uh, makasama. Ito hong mga masasabi ho natin na nakakaunawa dito ho sa magiging takbo ng uh, halalan midterm twenty twenty-five. Sabi nitong ating mga follower, Paulo G, aga naman yan.
Election na naman.
O, eh, si Attorney Elmo Duque, ang ating Assistant Regional Director ng Comelec Region three. Eh, siya ho ang ating pong makakahuntaan ho ngayon. At uh, naunawaan ko, ano, dito ho sa mga pagod na pagod ng makapakinig ho nitong kwento ng politika, pagpasensyahan nyo na. Eh, dahil ho itong Oktubre, eh, talagang napakalapit na. Ilang buwan na lang baga. O ngayon, eh, Mayo, ah, Hunyo, o, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, limang buwan na lang ho.
Madami na namang mga
Oh, ma- marami na namang mangangako, sabi ni Freddy Aguilar.
iba't
<laughs> Pero bago yon, ha, Your Honor, ang pag-usapan muna natin yung magiging conduct nitong uh, filing of C O C. No? Ano ba yung mga pagbabago? Kumusta na po kayo? Bumati ka muna sa mga followers natin.
Magandang umaga sa ating mga masugid na taga-subaybay sa iyong programa, Paulo, sa buong Central Luzon, ang aming mga kawani ng Comelec sa buong Central Luzon, magmula sa regional office hanggang sa provincial at saka sa mga election offices natin. Magandang umaga sa ating magandang araw sa ating lahat.
Okay, dito tayo sa usapin muna ng uh, nakikita na natin, maraming tumatawid ng ano, bakod. Oh, minsan, minsan bulungan lang yung ilan.
Mm-hmm.
Ah, A R D, bulungan lang yung ilan yung, yung mga kilala ko. Lilipat tayo ka, wala mo wala mo ng media.
Tama.
O, wala mo ng camera. Ano? Eh, it, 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 itong, itong ganitong sistema, ah, matagal na yan.
Mm.
Nakita, nakita nyo na yan, hindi na ba, hindi na bago sa senaryo yan.
Ah, hindi na bago yan, uh, Paulo, sa gawain ng mga pag-aalyansa, pagsama-sama ng mga political parties, mga kandidato uh, to strengthen their political bid at uh, kailangan nila magkaroon ng mga alliances. Yung mga local at saka national parties o regional parties, kailangan nila makilahok diyan para ma- lalong masolidify ang kanilang mga puwersa, ang kanilang chances of winning ay tataas.
Mm-hmm. So, uh, naunawaan natin na kapag ka ho political strategy, yung, yung typical na magkakabulagaan, di ba? It's a normal thing. Walang nababiolate doon. Bulagaan. Pagka, it's a game of politics. Kasama sa konsepto yan. Dapat ba namin tanggapin yon?
How do you deal with that?
Sa bagay na yan, Paulo, eh talagang ganun.
Mm. Mm.
Minsan magkakaibigan, pagkatapos ah, laglagan.
Mm. Laglagan.
Ah, oo. Eh, ma- yan ang mapait na katotohanan sa politika. Yung maga- masusing magkaibigan, nagtutulungan nung araw, wala magiging permanenteng kaibigan at kasama sa politika. Ah, pag mayroon silang perception na mas malakas sa partido na ga- X kaysa sa partido Y, talagang aalis sila lahat. Yan ang natin napapansin dito sa Pilipinas at nakakalungkot yan dahil wala talagang hindi kagaya sa Amerika na dalawa lamang yung partido na umiiral doon. Pero dito sa atin, kung sino yung talagang nakaupo, doon halos lahat pupunta.
Mm. Ang tatandaan ko ito, sumalangit na ang kaluluwa ni uh, former Senator Rene Saguisag. Yan daw yung frustration niya nung uh, binabalangkas itong nineteen eighty-seven Constitution. Ano, dahil multi-party tayo eh. Di ba?
Tama.
So, which is, uh, yung challenging is, nakikita ko naman dito sa pananalita ng Pangulo, okay, multi-party tayo, pero may alyansa na eh. Ibig sabihin, yung kaisahan nandyan. Although sa political party, eh, may, may pagkakaiba. Pero yung sitwasyon na maraming political butterfly, ah, uh, it become a norm, norm ba, A R D? Tingin mo?
Ah, yan talaga kasi siyempre alam mo, you have to ah, ang mga kandidato na meron silang interest, their interest on the office na tinatakbuhan nila and some other interest na kailangan nilang maprotektahan. Kaya kailangan ng alliances nila, kailangan na ah, hahanap sila ng kaparaanan para maitaguyod ang kanilang mga interes, maprotektahan ang kanilang ah, pagkapanalo. Kasi pag nanalo, of course, there are vital other interests, the interest of the public and other interests na pupwedeng nakabalot doon sa kanilang ah, adhikain, kanilang advokasya, ay pwedeng ma-strengthen yan, magkaroon pa ng protection yan.
Ayun. At uh, hindi na ako magpapatumpik-tumpik ta pa. Last Friday, napaka-prangka ni Comelec uh, Chair George uh, Erwin Garcia, no? Uh, ang kanyang salita, uh, ito, and I quote uh, Chair uh, Garcia, we, we might no longer allow substitution of candidate. This means Maybe from October one to eight, that's the period of filing of C O C. We will allow that when you withdraw, you can be substitute, substituted, but after eight, there will be no substitution of candidacy. Okay, papaano ninyo tinanggap itong ganitong impormasyon at paglilinaw na rin dyan ho sa uh, kung papaano magiging totoo yung binabanggit ni uh, Chair uh, Garcia?
Una, Paolo, yung pahayag ng ating butihing chairman, George Erwin Garcia, ay nagpapakita ng sentimiento ng en banc. Ang en banc kasi, sila yung pali, siya kasi yung in charge sa paggagawa ng mga palisiya in a form of resolutions. So, uh, aasahan natin na pagtungtong ng October one to eight, ayon sa pahayag ni Chairman Garcia, although wala pa tayong uh, formal na natanggap na resolution or na i-publish na resolution na nagbabago yung ten seven one seven na siyang naging gabay natin noong uh, twenty twenty-two N L E. Ibig sabihin niyan na pagtungtong ng filing ng Certificate of Candidacy, pwede ang isang tao, isang kandidato, nag-file ng kanyang Certificate of Candidacy, pwede siyang mag-withdraw at pwede rin siyang mapalitan, substitute within the period of the filing of the C O C.
Mm.
Kasi doon sa Section forty ng Resolution one oh seven seventeen,
Mm. Mm.
nakalagay doon ang dalawang uri ng substitution.
Okay.
Yung unang uri ng substitution, in case of withdrawal, death, or disqualification, pupwedeng mapalitan ang isang kandidato mag, pagkatapos ng filing ng C O C hanggang November fifteen.
Mm-hmm.
Noong taong uh, twenty twenty-two yan. So, ibig sabihin yan, matatanggal na itong pribilehiyo na ito ng mga kandidato na pag nag-withdraw siya, eh pwede pa siyang magpalit. So, gusto ni Chairman Garcia, huwag na tayong kwan, huwag na nating lukuin ang taong bayan. Let's not fool the people, sabi nga niya.
Mm.
Sabihin na natin kung ikaw ang tatakbo, ikaw ang tatakbo. Huwag na natin pinapaantay-antay pa, making the people guess kung sino, ano talaga ang tatakbo, papalit, totoo nga ba ito? Alam naman kasi ng taong bayan kung uh, yan ay kwan lang, parang full guy lang yan eh, pang kwan lang yan.
Mm.
Uh, pang-disguise lang yan. Pero lalabas din yung totoo. Eh, ba't hindi na lang natin gawin diretsahan? Tama naman yun.
Sa
Para wala na masyadong malaking usapin, hindi na nagkakaroon ng confusion ng taong bayan, eh magandang reforma yan, magandang pagbabago yan na kung tatanggalin na yung mayroon pang period to substitute a candidate who has filed the C O C, eh napakainam na yan para diretsahan na.
Mm. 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 Yeah. Mm. Sa, sa tagal ninyo dyan sa Comelec, dito sa Central Luzon, ah, kultura na ba to? Hindi lang dalawa, tatlong probinsya. Ito ho ba'y kalakaran?
Yan ang nagiging practice na marami, uh, lalo na pag may mga hindi pa sila naaayos na magiging kapartido nila at uh, may mga bagay na nine-negotiate pa. Kaya kailangan na mag-file sila ng uh, hindi totoong kandidato, parang kwan lang, for purposes of formality, for purposes na may file lang yung ka, uh, ma-secure yung bid sa opisina na yon, magfa-file ang isang kandidato ng kanyang C O C, pagkatapos papalitan din pag naayos na lahat yung mga pag-uusap.
Okay, kung ito'y naging practice at naging estratehiya, ibig sabihin nito naging effective. For what benefit?
Uh, ang naging benepisyo niyan, yung mga hindi pa sigurado na kandidato ng partido. Like for instance, si X, kinukuha na mag-mayor ni political party, no?
Mm. Mm.
Si Y political party, uh, medyo hindi pa decided si X kung makikijoin siya o hindi.
Mm-hmm.
So ang nangyayari dyan, magpa-file sila ng tao na papalitan din nila.
Mm-hmm. So, saka
Para lang may ayos lahat yung mga negotiations kasi may mga usapin dyan. Hindi ko alam kung ano magiging ang mga nagiging usapin nila sa mga partido politikal at pagkatapos bigla na lang magfa-file ng substitution yung uh, partido.
Mm. Mm. Alright. For the sake of Mm.
Kasi alalahanin natin, Paulo, na ang right to substitution belongs only to a party.
Mm. Ayun, ano, at uh, dito rin ho nagkakatalo eh, ano, sa usapin ho nitong mga political party na yan. Dahil uh, ang ang sitwasyon ngayon, dahil nga multi-political party ho tayo ngayon, ang ang, ang uh, kung sino yung nasa poder, sinong may makinarya, yan ho ang uh, usapin eh. Uh, pero di, di, for the sake of argument, ano, dito ho sa sitwasyon na sakaling matanggal yan, ano yung ano yung ano, ano yung ano yung uh, si, sino magbebenepisyo?
Una, magkakaroon ng kapayapaan ng taong bayan. Wala na masyadong uh, squabble pa sa isip ng mga tao. Diretsuhan na. Alam na nila kung sino yung tunay na kandidato. Wala na kasing substitution eh.
Mhm.
Kasi alam naman nila, alam naman nila, basa naman nila, hindi naman yan ang tunay na tatakbo.
Mhm.
O yun, tinatago-tago pa kasi ng mga politiko dahil uh, meron nga silang negotiation. Another thing, sa amin din, administratively speaking, eh wala na kami masyadong trabaho pa pagkatapos ng filing of C O C at the closure.
Mhm.
Wala na kaming tinatawagan pa sa law department, wala na kaming ini-email pa.
Mhm.
Dahil tapos na lahat pagkatapos ng October eight na filing of C O C.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yan. And another thing, also, there is peace in the party. Yung partido mismo, may kapayapaan na rin kasi altogether, lahat ng mga kandidato nila ay maayos na.
Mhm.
Kaya ngayon, mapuwersa sila na ngayon pa lamang, lahat, iayos na nila yung gusot. Kung ano man ang mga pag-uusap nila, eh wala na ang Comelec doon, outside na ang Comelec. Sila na, sila na ang dapat mag-usap and they have to expedite the process.
Itong sakali lang, you know, uh, pagdedebatihan pa yan sa ang, ng N B A C, magkakaroon ng resolution. Ah, si, si, sino ang alin pala ang uh, much complicated kung sakaling yan ay mangyayari sa local o national candidate o both?
In both uh, cases, magiging complicated kasi nga yung uh, there will be trouble in the parties, marami silang kausap, maraming mga negotiations dyan, na panahon na na dapat na rin uh, masettle din yung listahan namin. Actually, sa listahan namin, dyan nagkakaroon ng problema.
Mm-hmm.
Yung template kasi, kailangan may ayos ng maaga.
Mm-hmm.
Kasi nga yung printing ng national ballot, na, ay yung baluta natin, kailangan na mapaaga dahil yung bidding ng mga materyales ay may period yan. Hindi pwede na malelate. Kaya mainam, maganda yan na uh, kaganapan, pagbabago, we welcome it because on the part of Comelec, una, wala na kami problema. Maayos na lahat. Printing na lang yung problema natin. Pangalawa, on the part of the parties, talagang iayos nila lahat sa paagang panahon.
Mm.
At uh, ang taong bayan is well informed kung sino talaga ang tunay na mga kandidato.
Okay. At dito sa mga nagte-text sa atin, ang isa sa sikreto ng mga yan, sir, yung pala, parehas na apelido, di ba? Nagkakaalaman na. Eh, na maaamoy mo agad daw talaga eh. Ano? <laughs> kung, kung sino yung totoo. Pero ito, real talk ho tayo. Ah, sa karanasan nyo dito sa Central Luzon, kahit di na tayo magbanggit ng pangalan, ano? Sino yung mga suki? Anong, anong probinsya yung mahilig sa substitution sa inyong recollection lang?
Ah, sa ating mga kwan, ah, dahil nag uh, kwan din tayo ng Bulacan, ah, may napansin din tayo sa Bulacan ng mga substitution dito sa Pampanga, sa Tarlac, sa Nueva Ecija, pati na rin yata ang ah, ito yung mga kwan, meron tayong oh, Pam- Bataan, halos-halos lahat naman, meron tayong case, very isolated cases sa area ng Aurora at ah, dito sa Zambales and Bataan.
Mm. Pero meron na, pero meron na tayong na-technical gawa ng kaguluhan nila diyan. O, hindi nila pag-comply doon sa oras kasi may oras tayo pinag-uusapan yan, di ba? Yung substitution na yan.
Naihahabol nila, Paulo.
Mm.
Ah, magaling din sila tumiming. Oo, alam na alam nila yung period kasi pay kwan eh. Yan ang minamatyagan nila, yung period.
Mm.
Kaya wala pa nata-technical dahil alam nila kung kailan dapat magpalit.
Mm-hmm. Nako, napakabuti ho nitong pag-uusap namin ni A R D Elmo Duque at uh, kahit papaano nabibigyan natin ng babala. Ano, hindi naman sa bigyan, bibigyan natin ng <laughs> alinlangan itong mga andyan na ho, ta, nakatanim na ho sa kanilang strategy ang uh, ayan na magpalabas na kuno ay tatakbo at uh, bukas makalawa sila ho ang hahalili, no? Ah, sa usapin naman ng moral. Uh, <laughs> nabanggit na na sa akin ng A R D kanina eh. Ito, napaka diretso po ng bibig nito eh. O, eh matulungan na rin namin ho kayo, lalo na kung kayo eh gusto maglingkod sa bayan eh, no? Sa usapin ng moral, sabihin na natin eh, no, ako botante din ako eh, kung botante ka rin na A R D. Ah, ano anong impact nito kapag ka, uh, ang kultura ay taga ng, uh, talagang uh, ayan, kung ikaw ay botante, tatayo ka, maninindigan ka, you know, yung mukha mo talaga ang uh, makikita ng tao, ikaw ang magfa-file, hindi ibang tao. Diba? An, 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 anong buti nito sa usapin naman ng moral at uh, magiging takbo nitong uh, ating halalan? Sakaling yan eh, maging uh, mapatupad.
Una kasi, yes Paulo, go ahead.
Hmm, kung sakaling yan ay mapatupad ka ako, hmm, anong buti nito?
Alam mo kasi Paulo, yung bagay na yan, nagiging straightforward ang tao. Wala siyang tinatago. Yung mga kandidato, eh, makita natin na genuine ang kanilang espiritu na talaga sila nga itatakbo. Wala silang lihim. Wala silang hidden agenda. Bakit papalit-palit pa?
Mm-hmm.
Okay, so yung mga ganyan, alam na ng taong bayan, yan ang gusto namin, yan ang idol namin.
Mm-hmm.
Diretsahan, hindi yung paligoy-ligoy pa, pinapaikot-ikot pa ang taong bayan.
Mm-hmm.
Kasi naman, the community, the society is entitled to peace. At napakaganda na yan kasi isa rin sa mga kwan yan, benchmarking natin, isa sa mga magandang qualification ng mga tatakbo sa politika ay yung pag sila ay nag-file ng kanilang kandidatura, diretsahan.
Mm-hmm.
Sila mismo, wala silang tinatago. Ibig sabihin, kapag sila rin nanunungkulan, hindi rin tayo pinupolitika, hindi rin tayong uh, pag nakaharap tayo, yes. Pag nakalikod na tayo, no. Parang ganun. It is a reflection of a genuine character.
<laughs> Mm-hmm. Ayan, yan ang real talk. Mga kaibigan, kung tapatan lang naman ang gusto ninyo, Eh, hindi kayo uurungan ng aking partner. A R D, luwid ka. At uh, mabuhay ka, sampu ng inyong mga kasamahan dyan sa Comelec na nakikita na ho namin kung ano ho ang galawan. Pero kayo ho ba eh, may, may namo-monitor na ma- may mga paglipat na bukod pa ho dito sa San Fernando. Meron ho ba kayong uh, naititimbre na na wait and see? Parang teleserye yan. <laughs> Some part of uh, <laughs> Central Luzon.
Meron. <laughs>
Meron? Sige nga. Pwede, pwede bang blind na, bigyan mo ako ng blind item?
Oo.
Ah, saan yan?
Oo.
Oh.
Na Nueva Ecija, meron din tayo.
Nueva Ecija.
Hindi, ah, Pasig, oo, Tarlac, meron din tayo.
Mm-hmm. Pambihira. Oh, sa, sa, saan pa? Yung mga mar- yung mga marites mo na yan, le- legit na <laughs> ah,
Mm, <laughs> legitimate yan.
legit yan mo.
<laughs> In, ah, uh, yan, on record yan.
Oo.
<laughs> Hindi lang marites yan talaga.
Oh.
On record na alam natin yan. So far, yun lang naman.
Pambihira.
Wala pa tayong nakita paggalaw ng ah, mga ibang kandidato sa Bataan, sa ito sa area ng Bulacan, wala pa akong naririnig.
Mm-hmm.
Pero yung ah, tatlo na yun, konfirmado. May mga vital transfer ng mga person of vital impact and importance sa halalan.
Mm. Mm. At saka yung mga talagang ano, uh, may may makinarya o talagang political icon na dyan sa binabanggit mo mga probinsya, ganun ba 'yon?
Ay, tama ka dyan, <laughs> Paulo. Sila na yon, sila na yung mga may paggalaw. Kasi talagang bakbakan ito.
Oh. <laughs> Okay, sige.
Ah.
Bukas makalawa, eh, bigyan mo kami kahit uh, isang letra lang ng pangalan. <laughs> Yan ang gusto ng ating mga kababayan.
Oh, sige, sige, sige. Ah, me- medyo bigyan kita ng kwan kasi magandang balita yan.
<laughs>
<laughs>
Nako, marami hong uh, susubaybay niyan. At uh, totoo mga kaibigan, dito ho sa usapin ng politika, dapat ho intindido ho tayo sa galawan. At uh, ito hong uh, mga nakakadaupang palad ho natin, hindi ho ito bagito at hindi ho ninyo maliligaw sa mga usapin ho ng estratehiya. Nabulok na! Pati natin aminin, bulok na yan, di ba, A R D? Bulok na! At, oh, sawang-sawa na tayo dyan, di ba, idol?
Yeah. Oh,
Oh.
tama, <laughs> tama, Paulo.
Mm.
Ah, kailangan, kaya kailangan ng taong bayan din. Eh, meron din silang parte.
Marami po salamat, A R D Attorney Elmo Duque. Isa kang tunay na public servant. Hanggang sa muli.
Baka maisahan ang maiboto ay manloloko. Huwag mag-